Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na maulang araw ngayon. Ay, nako, makikisabay na naman tayo kay Mahal na Reyna. Nako mga kainags, ano, sa tuwing ako'y magbubukas ng YouTube channel ng TV, winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Or ng cellphone. Ang lagi kong nababasa ang balita ngayon tungkol na naman sa Immigration of Canada, yung pabago-bago na naman. Ako, ngayon daw ay pahigpit na naman ang pahigpit ang pag-a-apply ng temporary foreign contract worker dito sa Canada. Grabe na ang higpit.
I-heater ko na to.
Pati ang yung permanent residency, naku, pahigpit na rin ang pahigpit, no? Parang may mga pagbabagong malupitang changes. Pahirap, kumbaga parang mahirap, pahirapan na. Yan, especially mga international student nga, di ba?
Stolen.
<laughs> Na ano rin, na sapul din mga kainags, no? Yan, kasi lahat eh, halos lahat ng vlogger sa Canada ang pinag-uusapan yung LMIA, labor market, LMIA, tatanggalin na raw para sa mga low wages. Yan, yung mga nagtatrabaho sa mga Tim Hortons, mga nagtatrabaho sa AMW, yan, parang lilimitahan or malaki ang ibabawas na pagha-hire para sa mga contract worker na mga gustong magtrabaho dito sa Canada. Yan, nanood ako ng vlog ni Ferds TV. O, di ba? Ganun din yung ano, yung vlog niya, no? Talagang ini-inform yung ating mga kababayan at ibang mga temporary foreign contract worker na gustong pumunta ng Canada. At saka yung mga nakadalawang taon na dito sa Canada na temporary foreign contract worker, naka work permit ng 2 taon, ang sabi eh magiging isang taon na lang daw ang ibibigay na work permit para sa mga contract worker natin. Nako, hindi magandang balita yon, ano?
Sa kabila mo na pa upuin.
At ngayon nanood din ako sa ano eh, nanood din ako nung vlog ni Alit, no?
Usog mo yung sasakyan.
Alit Family, mga kainags, ano? Saan ba yung ano rito? Yan, sunod natin ng konti. Yan. Ayos. So nanood din ako ng vlog ni ano, nung Alit Family. Ganon din mga kainags, ano, yung mga paghigpit ng sobrang paghigpit ng mga pagha-hire ng mga temporary foreign contract worker.
Sino yan? Si Pia?
Tapos ano rin, nanood din ako ng vlog nila Ina Andolong. Yan, ganun din mga kainags, ano, ng Spot Pinoy. Laging ganun ang mga topic ngayon kasi yan ang hot issue ngayon talaga. 'Di ba? Kaya ang tanong kasi, bakit daw nagbago na naman ang Ang batas dito sa Canada sa mga temporary foreign contract worker. Bakit kaya? Kasi alam nyo mga kainags, ano, base sa aking experience, kasi ako dati nung ako'y temporary foreign contract worker, naranasan ko rin yan, sobra din. Sobrang depression, sobrang kalungkutan, sobrang ano, grabe, hindi makatulog. Dahil sa kakaisip, kasi nga gusto ko mag-apply ng permanent residence dito sa Canada. Pero nga dahil pabago-bago, paiba-iba ang batas dito sa Canada, grabe. Talagang nararamdaman ko yung mga nararamdaman ng mga kababayan natin dito sa Canada na hirap na hirap makapag-apply ng permanent residency. 'Di ba? Dati nga madali pa nga pala sa amin, no, kumpara ngayon. Kasi dati walang bayad ang labor market opinion. Kasi dati labor market opinion pa, eh, no? Ngayon LMIA na, no. Walang bayad 'yun. Kaya halimbawa, may kaibigan ako, nagtatrabaho ko sa isang kumpanya na nagha-hire ng contract worker, temporary contract worker. Pag sinabi ko dun sa kaibigan ko, tara, sama ka sa akin, pa-interview kita dun sa boss ko, hire ka na kaagad. Kasi merong labor market opinion yun. Ganun kaagad, tapos na. Kasi nga walang bayad yung labor market opinion. Kumpara ngayon, ang hirap na nga makakita ng employer na nagbibigay ng labor market opinion. Makakita ka man na may employer na nagbibigay ng labor market opinion, abay, napakahirap naman <laughs> na mabigyan ka rin ng labor market opinion kasi yung ibang mga employer ay malaki na ang ipinapabayad sa kanilang labor market opinion. Umaabot na raw ng 10,000, 20,000 para lang maibigay doon sa nangangailangan. So yung iba kinakagat yung kahit 20,000. Grabe, di ba dati walang bayad, ngayon may bayad na. Ngayon, ang tanong mga kainags, ano, bakit nga ba nagbago ang batas? Bakit nga ba ganyan pabago-bago? Especially pag malapit na ang eleksyon <laughs> dito sa Canada. Kasi alam nyo mga kainags, ang mga temporary foreign contract worker, wala namang maitutulong yan sa eleksyon eh. Wala namang maitutulong yan sa mga kandidato. Ganon din ang permanent residents, especially ang international student. Wala silang maitutulong sa mga kandidato. Sino ba ang makakatulong sa mga kandidato? Di ba ang mga Canadian citizen? Kasi ang mga Canadian citizen ay botante. Eligible bumoto kung sinong gusto nilang iboto na cabinet member. Diba? At kung sino man yung pinakamaraming mananalong cabinet member, kung sino ang prime minister nun, yon ang mananalong prime minister. Di ba mga kainags? Kaya siguro, dahil dun sa mga napapanood ko, napapansin ko rin, nababanggit nila na kaya nagbabago yung mga ano na yan, immigration batas na yan, kasi nga, ano na naman, malapit na yung eleksyon. 'Di ba? Kailangan magpabango, magpakitang gilas ng mga kandidato sa mga Canadian citizen. Kasi yung mga Canadian citizen, nagrereklamo na rin, umaaray na rin kasi walang makitang trabaho nga, gawa nga ng maraming hinahire ng mga temporary foreign contract workers dito. So syempre hindi rin naman natin masisisi mga employer. Kasi syempre Yung mga Canadian citizen, eh syempre namimili rin ng mga trabaho yan mga kainags, ano? Kaya sa kakapili ng kakapili ng trabaho, yung ibang mga employer nawawala na ng empleyado. Hirap na, kaya ang ginagawa nila, nagha-hire sila ng temporary foreign contract worker. So ganun ang nangyari, kaya ngayon eleksyon na, eh kailangan magpakitang gilas nga ng ano, no, ng mga kandidato. 'Di ba? May mga pangako sila na ganito, tatanggalin namin yung mga temporary foreign contract worker, alisin muna namin yan, ganto, ganto. O 'di ba? Para nga naman maging mabango sila sa mga botante na katulad nating mga Canadian citizen dito sa Canada. Kaya 'di ba? Pero sabi nga nila, pagkatapos ng eleksyon na yan, doon natin malalaman, babalik din yan lahat na yan. Kasi nga eleksyon lang eh. Babalik uli yan. Yan, di ba? Kasi alam niyo mga kainags, ano, matagal na rin tayo sa Canada, yan. Na-experience na rin natin yung pawindang-windang ang status natin bilang isang temporary foreign contract worker dito sa Canada. May time pa na gusto ko nang sumuko, hirap na hirap na ako, di ba? Eh how much pa ngayon? Ang hirap ngayon. Ngayong taon na to mga kainags, 2024, ang hirap. Pag ikaw isang ano lang, especially pag tourist ka, naku po Panginoon. Pag tourist ka at wala kang kamag-anak dito na sasambot sa'yo, kaibigan, nako mga kainags, ano? Mahirap yun. Especially syempre, ang dala mong pera ay yung sakto lang. Especially pag nagbenta ka pa ng mga ari-arian mo sa Pilipinas, di ba? Ganun talaga mga kainags, no? Kailangan mo talaga ano eh, yung kailangan mong sumugal, pero syempre, pag sumugal ka, expect mo na mas lamang ang porsyento ng talo sa sugal. Kaya pag pumunta ka rito sa Canada bilang isang tourist ano, visitor, is tanggapin mo na kung anong mangyayari, kung ano, kung sakali man. Pero kung sakaling swertehin ka naman, abay pagpasalamat natin yan dahil bihira lang sa mga taong nabibigyan ng swerte.
Oh, wait lang, nagbabayad ko kasi nasa ano.
Di ba mga kainags, ano? Kaya pagpasalamat natin yung mga ganyang swerte na yan, blessing na sinasabi nila. Kaya ganun talaga. Yun lang, nabanggit ko lang kasi ano ya, nag-open ako ng laptop, ng cellphone ko, ng TV ko. Mga Pinoy vloggers ng Canada, no? Eto, gano'n, halos lahat ganun eh. Kaya sabi ko ba, parang hot topic to ngayon, ano? Kaya naikwento ko lang din sa inyo mga kainags, ano? Kasi pag nakakabasa ako ng mga ganyang pawindang-windang na sitwasyon bilang isang temporary foreign contract worker, nagpa-flashback yung panahon na ako ay temporary foreign contract worker. Kaya nga, Pagka nakakita ko ng ganyan, natatawa na lang ako, no? Natatawa ako. Kasi hindi ako natatawa sa mga nangyayari, ano? Natatawa ako dahil naaalala ko dati nung time na dinaranas ko ang mga nararanasan ng mga hinagpis, pagdurusa, sakripisyo ng ating mga kababayan na temporary foreign contract worker dito sa Canada na ganyan ang sitwasyon, yung hirap sa pag-apply ng permanent residency or yung nangangamba na mapauwi ng Canada kasi nga baka hindi ma-renew ang kanilang temporary foreign contract worker dahil nga pahigpit ng pahigpit. Yan, naalala ko lang yung ano ko sarili ko dati. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kainags, ano, napakaswerte ng nila Mahal na Reyna. Kasi nga dumating sila sa Canada nang walang kahirap-hirap, smooth na smooth. Sabi ko nga sa kanila eh, yung mga hirap na dinanas nyo, especially sa mga prinsesita natin, mga bata pa yun eh. Yung mga hirap na dadanasin nyo sana sa buhay, ako na ang sumambot, ako na ang naghirap, ako na ang nagsakripisyo para sa inyo. Eh ganoon naman talaga ang mga ama ng tahanan, di ba mga kainags? Yung mga tatay talaga ng tahanan, hindi lang napapansin ng mga anak yan kung ano yung sakripisyo na ginagawa natin para sa pamilya natin. 'Di ba? Sabi nga nila, yung nakikita lang ng mga anak natin minsan is yung hirap na dinanas ng ating mga nanay. Pero hindi nila nakikita yung sakripisyo na ginagawa ng tatay. 'Di ba mga kainags, ano? Kaya minsan yung tatay mainit ang ulo, minsan kasi stricto. Yun ang napapansin ng mga anak natin eh, no? <laughs> Yung kung paano natin sila nilalagay sa matuwid na landas, akala nila mahigpit tayo, pero hindi nila alam na eh yung lupit, yung grabing dinanas ng mga tatay na matupad lang ang pangarap ng mga anak ng ating pamilya, maging maganda lang. Lahat gagawin ng mga tatay para sa anak at sa asawa. 'Di ba? Ano, wala kang masabi, no? Kasi alam mo totoo, sakripisyo, especially yung ikaw ay nilalamig na nag-iisa sa gabi pag winter. Kailangan mo ng kayakap, kahalik, kaulayaw.
O, bumaba ka na.
Wala kang magawa. Kaya yung unan ko doon butas-butas eh. <laughs> Labas na ako. <laughs> Dito na pala tayo.
Baka mawala yung ibang gamit.
Napasarap ako sa kwento mga kainags, ano, kasi oh, maglalakad ako.
Maglalakad ka pa uwi.
Pero syempre mamamasyal muna ako. Pagka ganito ang panahon, hindi ko gagamitin.
Gagamitin mo yung sakyan ko? Ano ang gagamitin mo na naman? Ayan, hindi na ako lalabas.
Oh, sige, sige. Yeah.
Yan na, babay na.
Tatanda mo lagi, mahal na mahal kita.
Labas ka na.
O sige, sige.
Labas na, labas, labas, labas.
Makapagpalabas ka, ganyan. Sipa-sipain mo lang ko, pambihira. Ikaw, napakasarap mo, napakasarap ng buhay mo.
Double lock mo yung...
Nakarating ka ng Canada nang walang kahirap-hirap. Bihira ka, pirma-pirma ka lang.
Double lock mo.
Tapos kung palabas-labasin mo lang ako, bumabawi na naman yung mahal na reyna natin. Mamaya pag-uwi natin, manda ka, babawi ako pag-uwi mo.
Double lock na yan. Double lock natin mo. Pagalitan tayo. Mamaya pag uwi mo, manda ka ha. Babawi ako sa'yo. <laughs> So tara tara. Alis muna kami, ma. Bye-bye. Ingat ha. Especially mga kainags, ano, pagka ganyan ang panahon, makulimlim, tapos nag-iisa ka rito sa Canada. Pag winter lalo, pag malamig, nako po Panginoon. Napakalakas ng depression yan. Tapos wala kang pasok. Yung bang ano, hindi ka naman pwede magtrabaho sa iba kasi naka-close work permit ka. Ang hirap nun mga kainags. Naranasan ko yun. Kasi dito pagka temporary foreign work contract worker ka, mas masarap kasi yung marami kang trabaho eh, no? Bukod sa marami ka ng trabaho, syempre marami kang pera, marami kang trabaho eh. Open work, naka-open work permit ka, no? Tapos eh hindi mo nakakalimutan mo yung mga depression kasi nga busy ka sa pagtatrabaho, trabaho, trabaho, trabaho. Busy ka. Pero kung katulad namin na close work permit lang, ibig sabihin kung saan kami kumpanya nagtatrabaho, doon lang kami pwede magtrabaho, hindi kami pwede magtrabaho sa ibang kumpanya kasi bawal. Pag day off ka, yun ang mahirap mga kainags, ano? Tapos ganito pa yung panahon, malungkot, grabe. Tapos pag winter, <laughs> makapal ang snow, day off ka, <laughs> malungkot din. Abira. Kaya pag Pasko na, lagi yung kinakanta, ano, eh, nung nag-iisa pa lang ako eh. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita, ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Parang lalong lumalakas ang ulan mga kainags, tsaka hangin ah. Mamaya na tayo kumanta. Baka abutan tayo ng ulan dito sa ano, <laughs> sa daan. Mahirap na. Bihira. <laughs> Ay, bihira. Ay, nako talaga naman ah. Hirap, mahirap ang buhay ng contract worker, ng temporary foreign contract worker dito sa Canada mga kainags, ano. Napakahirap, lalo't nag-iisa. Tapos naranasan ko rin yung dati nung nagtrabaho ko sa Boston Pizza. Kulang, minsan ano, minsan, di ba dapat 40 hours, di ba? Minsan ano lang, 32 hours. Kasi mahina ang restaurant, kailangan magbawas ka ng schedule. Yun ang mahirap mga kainags. Babawasan ng isang araw yung oras mo sa isang linggo. Tapos minsan pag hindi busy, papauwiin ka. Kasi nga hindi busy, undertime. Nako, sakit sa ulo nun. Grabe. Grabe yun, grabe. Kaya maganda talaga pag halimbawa temporary foreign contract worker ka, napunta ka sa isang malaking kumpanya, tapos busy pa, jackpot ka nun mga kainags, ano? Jackpot ka nun. Yung bang puro overtime, yun ang masarap sa isang contract worker.
Tsaka malaking sweldo, nako. Samantalahin nyo. Ipon ka agad habang hindi nyo pa kasama ang family nyo rito. Yan, kasi ano, pagkasama nyo na yung family nyo rito, kahit malaking sweldo nyo, hindi pa kayo nakakapagsimula, hindi pa kayo nakakapag-ipon, mahirap mga kainags, ano, medyo mahirap. Unlike yung talagang ano na, yung pag yung talagang nakabuelo na kayo, nakaipon na kayo, may mga ipon na kayo, wala kayong utang, tapos nadala niyo yung family nyo rito sa Canada, yon ang napakasarap mga kainags, ano? Walang ka-pressure pressure, walang ka-stress stress. Smooth na smooth, napakasarap. Yan. Kaya ako ganun ginawa ko mga kainags, ano? Nag-ipon ako na nag-ipon. Ilang beses ko na sinabi sa vlog ko, ayoko nang ulit-ulitin. <laughs> Yun lang. Naalala ko lang kasi mga kainags, naalala ko lang, no? Tsaka sabi ko nga sa inyo, noong 2014, 10 taon na, yung natulog ako sa ano, sa garahe. Bilang isang temporary foreign contract worker kasi nung time na yon, wala, ano, mabilisan eh. Kailangan ko maghanap ng bahay kasi wala na akong matiran eh. Dumating na yung family nung kasama ko sa tinitiran kong bahay. Kailangan ko maghanap para makakita agad ako. Eh wala akong makita kaya aksidente, doon ako natulog sa garahe. 3 buwan lang naman yun, 3 buwan lang ako natulog. Tsaka hindi winter yun ha. July, August, September. Tapos October 1, lumipat na kami. Pero ang nilipatan ko, sala naman, sala. Naglagay din ako ng karton. Yan, para doon sa mga hindi ngayon lang napasyal sa channel ko, yung mga baguhang subscriber natin, kaya binibigyan ko ng konting detalye. Pero ngayon syempre mga kainags, ano, alam nyo, sa awa ng Panginoon, dahil sa pagtitiis natin, sa pagsasakripisyo natin, sa hangad nating maging permanent residence, nagawa natin ang paraan. 'Di ba? Maaga pa lang eh, kumuha na agad ako ng IELTS, CELPIP. IELTS muna, tapos na-expired yung IELTS ko, kuha agad ako ng CELPIP. Kaya nung nabigyan tayo ng chance na inomini yung sarili natin dito sa Alberta, Canada, way back in 2015, good to go na kasi kumpleto na tayo sa mga dokumento eh, no? Documents, kumpleto na tayo niyan. Kaya awa ng Panginoon, magsasampung taon na sa May 2025 nung ako ay naging permanent resident kasama yung family ko. Bilis, no? Ngayon, Canadian citizen na tayo. Kaya awa ng Panginoon, wala na tayong iniisip or alaala o ano, inaalala kung ano man ang sakaling mangyari sa Canada, magbago man ang mga batas sa Canada, hindi na tayo apektado kasi <laughs> hindi na tayo affected. Kasi ano eh, kasi syempre citizen na nga tayo rito, no?
Ay, salamat. Nakaraos din, nakaraos din. Kaya sa mga kababayan natin, yung mga nagwo-worries sa kanilang status, tuloy nyo lang yan. Tsaka ano, pray. Prayer talaga. Importante yan. Pagkatapos ng eleksyon, October ang botohan dito eh. Baka next year, 2025, sabihin naman nila, oh, we need more foreign contract worker. Sa halip na 2 years ang ibibigay namin sa mga work permit, gawin natin 3 years contract. 3 years work permit, di ba? Dati masabi, di ba? Para yung mga ibon. So maraming maraming salamat sa panonood mga kainags. Maraming maraming salamat. Good vibes. Don't forget to subscribe and click the like button. Don't forget to leave your comments. Hanggang sa muli.